Good morning mga lods, mga kawok. Kamusta kayo ngayon? Magluluto si misis ng adobong bibe. Yung pinatuyo. Papakita natin paano niya lutuin. Napakasarap naman. Mm. Let's go!
So ayan mga lods, napakuluan na natin yung bibe. Yan, sa luya. Malambot na yan, medyo malambot na. So yan, suka, toyo lang. Tapos may sibuyas na yan, bawang. Alright, lalagyan natin ng paminta. Yan, pampalasa, pampasarap. Tapos papakuluin natin, papatuyuin. So ayan mga lods, malapit na matuyo, diba? Alright, mamaya isasangag-sangag natin yan sa wok para matuyo. Yan, malambot na yan. So ito na nga mga lodi, mga kawok, nilipat na natin sa wok yung ating bibe. Ayan, so papatuyuin na lang ni misis yan. Ayan, no, sinasangag-sangag na niya, oh. Kita niyo yung dumidikit-dikit dyan, yan yung masarap. Naku, yan, kayurin mo lang kayurin. Yan, nang mabakbak na yung itim ng ating wok. Joke lang. Ayan, yan yung masarap, lodi, yung mga kinakahid-kahid mo yung ano. So ayan, tuyo na, ready na yung ating bibe. Wow, napakasarap niyan, malambot pa, napakadali lang. Yan, tapos lalagyan ng garlic, yan, garlic flakes, yan. Napatay na naman kanin nito mga lodi, yan. Pwedeng pangulam, pampulutan, no? Napakasarap niyan mga lodi. Naku, nakakagutom tuloy. Alright, so ano pang hinihintay nyo? Tikiman na yan, mga kawok. At syempre, isasangag natin yung kanin. Meron tayo leftover. Sasangag natin dun sa pinaglutuan natin ng bibe kasi malasang malasa yan. Yan, kakayurin natin yung mga dumidikit-dikit dyan. Ayan, oh, mga lods, oh. Diba? Ayan, kayurin mo lang yan para sumama sa kanin. Yan, kasi malasang malasa yan. Yan, napakasarap. So, titikman na natin mga lodi, mga kawok. Ayan. Mmm, mako po, napakalambot. Ayan, napakain na naman tayo. Ayan, mga lods, isa pa. Alright.